Ayan, nagsisit up na naman kami mga idol. Ayan o. Yan ang ginawa, na, ginawa natin. Tatlong ano, arko. Mali, mahaba pa ang laban mga idol. Wala pa kami sa kalahati. Ayan mga idol. Ah, medyo patapos na. Ahas. Tapos yan. Pang Chinese New Year naman mga idol. Yan yung isa, hindi pa tapos. Tapos yan. Ayan. Ah, patapos na talaga mga idol. Ilaw na lang yung kulang. Ayan. Pang Chinese New Year na naman ito mga idol.
Bablog kaya ta, boss ah.
Oo, nag-vlog ako.
Hmm?
Lahat ng ganito, mga trabaho, kung ano yung trabaho.
Ayan pala, boss oh.
Oh, sige.
Sabi ko lang oh.
Ulitin natin, nandito pa naman ako.
Picture kita, boss. Ikaw.
Oh, sige. Ayan, malapit na pa tapos mga idol.
Kita mo yan sa kahit saan ka nakabiyo, kahit malayo, ikaw pa rin titingnan niya.
<laughs>
Kahit doon ka.
Ayan.
Pag mo sa kanya, nakatutok pa rin sa'yo.
Wala pa ng ano, ah, ilaw pero konti na lang. Mapatapos na rin.
Yung dragon sa na yun? Yung dragon Yusong, di ba taga China yun? Si Yusong?
Hmm.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Ano yan? Si, sa ano yan? Sa M L yun.
Oh.
Ayan. Bali, logo na lang yung kulang yan mga idol sa ilaw. Ayan. Nabot na rin kami ng umaga mga idol eh. Hindi talaga kaya. Ito, mayroon pa eh. Ito. Yun. Ayun mga idol, ah, tapos na talaga kami ngayon. Pang last na gabi namin mga, mga idol. Ayan. Bale, ito yung huli namin kinabit mga idol. Lagyan ng ilaw, saka yung logo. Tapos ito nilagyan ng L E D, uh, neon flex. Ayan. Yung ano, ahas. Para magkaroon siya ng ano, liwanag. Tapos ayun, naglagay kami ng pansabit. Yun. Ayan siya mga idol. Ito nilagyan ng ano, ano, ampaw.
Ayan. Bali, pangatlong gabi na to mga idol. Pabalik-balik. Ayan. Bali, tapos na talaga mga idol. Ito, ayan. Yan, nilagyan namin ng ano, neon flex para magkaroon ng liwanag. Tapos ito, ayan, yung arko, nilagyan ng ilaw. Tapos, ano, ampaw. Tapos yung logo ng S M. Tapos yan, yung Happy Chinese New Year twenty twenty-five. Ayan. Tapos ayun. Bali, ano to, para sa kapatid nating mga Chinese. Kasi magcha-Chinese New Year na mga idol, kaya ayan. Ah, ganito na naman yung project natin. Bali, buhay na buhay si ano, ahas eh. Ayan, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta, lalo na sa ating <laughs> ah, masip masipag at mabait na kaibigan.
Hello, shout out.
Ayan, maraming salamat mga idol at magandang araw sa ating lahat. Bye bye mga idol.